Mega love shoutout three million viewers. Kumusta mga titas? Kumustas na kayo? Oh God. Dali lang po. Ay, mega love shoutout Tita Rowena Lines and Tita, ano, uh, Tita uh, Vivian Ortea. Mega love shoutout po sa'yo, Tita. Ayan, pasensya na po. <laughs> Hindi na naman ako nakapag-live sa Facebook. Kainis. Ayan. Gallery P S P, mega love shoutout. Good afternoon. Mag-shoutout tayo ng mga team. Ang ating mga kabunso. Shoutout natin. Ayan. Promote natin yung kanilang mga page. Ayan, mega love shoutout po sa inyong lahat. Ayan, sa mga tita sa five million viewers dyan, mega love shoutouts. So, hindi ba makuha sa ano, ang kabunso, hindi ba makuha sa tako, sa, uh, <laughs> hindi ba makuha sa mga banat-banat kaya tinatakot na, ganon. Diyos mio. Walang, in, hindi, hindi magan, walang ano, hindi, hindi magandang kabanding, ano, yung mga ganon. Nananakot na lang para masabing uh, magaling sila. Ayan.
Huwag po kayo manakot. Sino ba yan? <laughs> Sandali. Tinali ko po yung buhok kasi sobrang init po dito. Grabe. Ako po'y ano, init na init. Ayan. Huwag na nga natin i taas pa. Ayan. So five million viewers, sa six million viewers, mega love shoutout po sa inyo. Dali lang ha. Tayo'y magsha-shoutout muna ng mga team. Ayan. Dali lang po. Oh. Kasi ang dami po nating team na siya shoutout. That is all is uh, kabunso. No. There, there, there are kabunso. Ayan, mega love shoutout po sa inyong lahat. Ayan. Piteyang, 안녕하세요. 와주셔서 감사해요. Are you so, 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 so. <laughs> 지랄하고 있네. <laughs> 지랄하고 있네. <laughs> 안녕하세요. 야, 와주셔서.